Hi! Ang main door mo po ba ay magkaharap sa main door ng iyong kapitbahay? Mali po yan sa feng shui. Hindi ka asinso yan kasi nag-aagawan kayo kung sino ang swertein. May isa siniswerte, may isa nilulunod sa maraming problema. Okay? Kung ang, ang iyong uh, pintuan naman sa kwarto ay nakaharap sa pintuan ng uh, toilet, yan po ay mali din. Now, kung ang main door mo ay diretso sa pagpasok ng iyong tahanan, diretso siya sa may bintana na nakatiwangwang din doon, naka-open, pas, labas din lagi ang pera mo, maraming expenses. Tapos, kung ang kwarto ng uh, pintuan ng anak mo at kwarto mo magkaharap talaga, yan po din ay mali kasi lagi kayong nag-aaway. Or ang iyong bedroom ay uh, katapat niya ang uh, pintuan ng washroom, toilet, C R, or uh, anything po diretso sa main door mo, tapos din ka natutulog. Or ang iyong higaan, ang ilalim niyan ay garage, yan din po ay hindi ayon sa feng shui.
Now, kung ang inyo ding hagdanan ay mali din po ang bilang kasi simula yan sa oro, plata, mata. Dapat either naghuli yan sa oro or sa plata. Okay? Mas better is oro. Now, kung mali naman po ang bilang, yan din po ay napakalaking bawal sa feng shui kasi maapektuhan yan buong pamilya. Okay? Tapos, ang bahay mo din po ay mas lubog kaysa sa uh, daanan or yung road. Okay? So, yan po ay hindi ka asinso. Puro ka kayod lang ng kayod. Palagi kang may bayarin, lagi kang may hinahabol na expenses na makaipon ka ng pera. Lagi na lang ubos ang pera mo. Or ang iyong bintana ah, ay nakaharap sa hagdan or ang hagdan mo uh, malapit sa diretso sa pintuan, bawal din yan. Or all of your uh, furnitures, uh, accessories, or mga utensils, or mga picture frame, o tapos meron pala yung reflection, o tapos diretso sa main door, bawal din yan. Now, alam niyo mga madam ko, ang the best po na ano dyan, cure. Kung hindi nyo kaya talaga ang Magic Lotion, Magic Lotion talaga ang pinaka the best cure niyan. Lalong-lalo na kung nag, naggawa kayo ng uh, mendor para sa yung Magic Lotion, original to eh. Uh, inyong business, dapat ayon yan sa iyong lucky uh, direction para swertihin at bongga at di mabankrupt ang inyong ino-open na negosyo, mapamaliit man yan o malaki. Naku, ikaw naman ay gusto mo magtuloy-tuloy ang magandang buhay mo, maganda pag
Ang uh, main door mo at bedroom mo ayon din sa favorable direction mo. Now, kung maganda din po ang pintuan, mas malaki, pinaka-main door ba? Mas malaki dapat yan kaysa sa iba't ibang uh, pintuan sa loob ng bahay mo, like kwarto, sa C R, kwarto ng anak mo. So, ang pinaka-main door, dapat pinakamalaki yan. At ang inyong bintana din na malapit sa main door, yan din ay pinakamalaki. O, yan lang, isa lang dapat ang pinakamalaki nyo na bintana. So, hin-, so, uh, mas malaki pala ang sukat din ng inyong main door. So, kung maliit ang sukat ng inyong main door, dapat malaki ang malapit sa main door na bintana. Yan, isa din yan nagdala, nagdadala ng swerte. Okay? So, again, lahat po ang pagyaman ng tao, meron po yang mga reasons at mga dahilan. Kahit anong sipag mo, kung hindi naman ayon sa iyong, uh, kasi ang feng shui, hindi lang yan sa mga anik-anik, sa mga sinusuot natin, magdala ng swerte. Isa din po na nagdadala ng swerte ng tao is the direction that we live in at yung people around us and the environment around us. And especially, yung tinatawag na energy. Now, kung ang energy ng bahay mo hindi ayon sa energy mo, baliwala yung mga pampaswerte mo. So, dapat doon nabuo ang mga cure. Now, sa tamang cure, ay na, na-cure din ang buhay mo. Like example, na, na, nasolusyonan din ba ang mga problema? Mabilis solusyonan, mabilis ang pag-asenso mo, wala masyadong away. Ganun yun. Okay, now, ang lahat ng mga cure, mayroong isang pinakatop dyan, which is the Magic Losho. Now, itong Magic Losho is very, ano kasi siya, ito ay quantum na eh, may energy to na mag-break sa lahat ng mga mali sa bahay mo, sa opisina mo, sa negosyo mo. So, ito ay the best cure and remedy sa mga harmful, uh, feng shui, uh, energy, no? Due to wrong facing direction sa iyong work desk, sa iyong main door, sa iyong dining, sa iyong kitchen, sa iyong bedroom. Mm. So, sa iyong, sa iyong negosyo. Alam mo ba na isa lang bilhin mo para ma-cure lahat yun sa bahay mo? So, yung instead of unfavorable, maging favorable siya. Okay? So, ito is twenty thousand pesos talaga. Kasi this one is twenty twenty-four na Magic Lotion na pinaka best seller of all the best. Kaya din i-cure nito lahat ng iyong, ah, mga missing elements na nakatira sa loob ng bahay. So, itong, itong Magic Lotion, hindi lang sa'yo nag-work, kundi sa loob ng nakatira dyan sa bahay na yan. And then, kaya niyang i-cure din lahat ng iyong, ah, mga mistakes, mga bad energy, mga bad directions, Na hindi naaayon sa feng shui. That's why this one's really good. Ito talaga ang pinaka the best na cure sa loob ng bahay mo, sa loob ng negosyo mo, sa loob ng opisina mo. Kasi ito, kayang baguhin ang buhay mo, number one. Lalo na sa kitaan. Yan. Best cure siya. Kasi andito lahat talaga as in pinaka the best, the best, the best. Now, kung hindi mo siya afford kasi mahal, pero isipin mo na lang, huwag mo isipin ang labas, isipin mo ang balik. Imagine, isang beses ka lang mag-invest. Ito dapat, ito ang dapat yung mentalidad na dapat ninyong makuha. Why? Isipin niyo po ang good thing na ibabahagi nito sa buhay ng tao. Imagine ha, ang pera nakikita mo every month. Kung mas doble kayod ka pa, mas marami pang ano darating sa'yo. Now, isang beses mo lang paglaanan ng pera ang bahay mo. Imagine, tutulong yan sa'yo for life. Yan. Now, kung ayaw mo naman, dahil talagang kuripot ka or something, hindi mo pa siya uh, priority. Isa ito sa nilalagay sa main door, pwede sa ibabaw ng hagdan kung mali ang hagdan mo. Ito kasi specific talaga siya. Kung alam mo naman na may kaalaman ka sa feng shui, dun mo siya ihang. Example, men, uh, main door, dun mo siya sa labas ng main door. Yan. Pwede yan, pwede ito sa likod. Okay? So, ito naman po, kung mali naman ang hagdan, dun sa hagdan. Kung mali naman ang ano ng nagkatapat yung main door mo at saka yung bintana, dun mo siya ihang sa bintana kung dyan mo mali. Ang nakaganda kasi sa Magic Lucio, main door mo lang siya ilagay, cure na lahat. Now, kung gusto mong i-cure ang marriage mo, dun mo siya ilagay sa main door, ay sa bedroom. O, pero ito kasi, for a specific lang. So, kung meron kang isa nito for main door, main door lang, hinaharangan lang nito ang malas, ang mal kung sa, sa ano naman, kung sa door naman na magkatapat, doon mo siya ihang sa door mo para ang yung energy, kaya niyang i, i ano ba, i-refuse. So, hindi kayo mag-aaway ng anak mo. Now, kung sa main door naman, maganda ito pang kontra illness, pang kontra malas, pang kontra mga problema. This one kasi is brass. And this one, yung ano niya, yung sa baba niya, nag-aalis yan ng malas. Okay, at saka may infinity sign. Meron tayong ano nito. This one is only one five. Kunti lang po ito sa bahay. Okay? Ito napakamahal yan dito sa Canada. Ito is the best. Ha? Meron tayong mas mahal pa dito which is the metal bagwa. So, ang metal bagwa naman, ito yung hitsura niya. Ganyan. Ito naman dun sa mga garage. Sa labas ito, sa mga garage naman na naiilawan yung bahay mo, main door mo. So, isa din yan nagdi-deflect ng energy or may puno sa harap ng bahay mo. Isa yan.
Or malapit ka sa dagat or may swimming pool ang bahay mo. Ito, mara- marami itong dala. Ito ay pangalawa sa kung Magic Lo Shu. So, pinaka-top talaga is the Magic Lo Shu. Pangalawa ito. Yan. Tapos may ingredient sa likod. Ang dami yan. Ito the best talaga. So, nilagay ko lang siya sa loob kasi meron na akong pang mendor. So, intended talaga ito maganda sa labas. Okay, tapos, sunod naman is the cure is the horseshoe. Kasi isa yan nagsisipa ng malas. So, yan, maganda yan. Nakaganyan talaga ang hitsura. Hindi siya talaga sa taas ha. Dapat may giwang na naka-smile. Yan, may giwang. So, maganda yan. Horseshoe natin is only one five. May bago tayong twenty twenty-four na horseshoe. Yung Evil Eye. May Evil Eye. So, yung Evil Eye natin, ay ang ating horseshoe may Evil Eye na siya. Meron na siyang bahay ng alitaptap. Meron na siyang eel. Meron na siyang mga crystal. So, yun ay the best for twenty twenty-four. That is only one five. Get nyo.